Ayan, good morning guys. Ito po ang ating mga bayanihan boys dito sa area ng Phase four, Silangan, San Mateo, Rizal. Walang tigil hanggang sa makapasok yung ating truck. So marami na po kasing gusto magpagawa dito sa lawak ng area. Kanya-kanyang area dito, kanya-kanyang lote. Yan oh. Ang lawak po niyan guys, forty-six hectares po yan. Okay. At ang good news, yung ating mangga, ayan, nag-umpisa na namulaklak. Grabe bulaklak, ang sarap dito pagdating ng April. Oo. Yan yung mga tag, tag-harvest na ng mangga. Ayan, so yung ating mga kasama dito tuloy-tuloy sa pagbungkal. Kunti na lang, pero pasok na pasok na po yung truck dito. Okay. Mga sasakyan, ayan yung motor, matagal na po yan nakapasok. So ang pinaka, isa sa pinaka-importante, yan, mapalawak yung ating daanan para yung truck ay uh, makakalusot na. Ayan, yung mga tricycle, ang mga motor, <clears throat> nakapasok na guys. Next week dito, pwede na, kotse. So ito po, napakabilis po yung ating tinatawag na Urban Poor Development dito sa ating uh, area. Napakalapit lang po ito sa Marikina guys. Kaya para sa amin na nangangarap magkaroon ng uh, sarili, okay? Dahil sa akin po, more than twenty years na po akong nagre-renta. So ito ay gusto ko nang tigilin yung sumpa ng pangungupahan dahil hindi mahirap po talaga umaasenso pagka ganun. Imbis na ilang sakong bigas na yon buwan-buwan, ibinabayad mo pa sa upa. Pag hindi ka makabayad, palalayasin ka pa. Okay? So dito po sa area namin, tuloy-tuloy ang development lang. At least, pagdami na yung tao dito, pagbaba ng uh, City Hall, City Engineering, konkreto na, magiging konkreto na po ito. <clears throat> For the meantime kasi, para hindi mahirapan yung mga nagpagawa ng bahay dito. Kasi dati tingnan niyo po, mga kubo-kubo, mga light materials, hirap-hirap na po yan mag uh, papasok ng mga materialis. Yan, mga light materials lang po muna. Yan yung ating mga kasamahan, kasalukuyang gumagawa ng uh, linya ng kuryente. Okay, patapos na po yan. Yan si Kuya Sani, ang isa sa pinakaulo ng ating uh, samahan dito sa lugar ng okay, Phase four, Samahang Pinagbuklod, Silangan, San Mateo, Rizal.
So marami na po mga politiko na nagpaasa dito. Pero sa ngayon wala pa, kaya kami mismo nag-initiate upang uh, magiging maginhawa, okay, ang pagpasok ng mga materyales dahil kumpleto na po ito. Kailan lang? April. April ngayong taon na ito, wala pang one year. So tingnan nyo po ang development sa area. Napakagaling po yung ating mga officers dito sa asosasyon. Kaya hindi nakapagtataka, nag number one po ang ating asosasyon sa buong uh, San Mateo Rizal. Okay? So ito na po yung linya ng kuryente. Ito pa sa baba, nakalapag pa. Dahil uh, kinakabit pa doon sa pinaka main line, isasabit pa ito doon sa taas. Yung ating internet, ayan, nakapasok na po. Nakakabit doon sa malaking puno ng kahoy. And of course, yung ating tubig, napaka-importante, di bali walang kuryente. Basta merong tubig, ayan na. Nandun sa outpost yung ating pinaka meter base. So halos, okay, so halos ano na po, success na. Andyan na yung truck. Okay, timing. Titingnan natin kung talagang makapasok makapasok na yung truck na mag-deliver ng mga materyales dito. Tamang-tama. Okay. Masiksik yung ating daanan. Okay, ayan na. Ayan na yung ating pinaka-partner na hardware dito sa area natin na tumutulong.
Oh, dito, dito.
Okay, tumutulong sa mga panambak. Sila po yung naghakot ng panambak dito dahil gusto talaga nilang makapasok. Kasi siyempre, win-win situation din naman po. Okay, kumikita yung kanilang hardware at kami naman dito ay makabawas din sa gastos sa paghakot kasi karamihan, ah, siyempre mabigat yung mga materyales tulad ng buhangin, binabayaran doble, doble ang bayad, doble ang gastos. So ngayon po, ayan na, natanggal agad yung gastos sa pagpapahakot. So andito na po yung ano, ating mga materyales. Okay. Ayun. So may nagpa-deliver po ngayon, timing. Yung ating partner na hardware, M G S. Okay. Ito yung ating mga kapwa dito. Andito yung ating driver na si Kuya Tots. Ang macho-macho.
May dyan rin ka bang kakilala rito?
Anong, ano, genre?
Ito, baka mali itong address na binigay ba?
Genre. Tanungin mo doon. Yan, pwede na makapasok yung truck dyan.
Okay, so ang dami nang gusto magpatayo ng bahay. Ito po talaga ang pinaka main road guys. Okay? eight meters po ito. Napakalawak po ito papunta doon sa taas. Pero for the meantime, gumagawa kami ng access road dito para lang makababa ng mabilisan yung truck. Kasi dito, ang gagawa dito ay ano na, city engineering. Dahil napakalawak po ito. Kung ito gagawin namin, simento-simentoin, so masasayang lang din po at titibagin lang pagdating ng araw. So ito po yung malawak na daanan papunta dun sa barangay. Okay, sa ngayon, ito po, okay, ang ating uh, truck. Okay. Kuya Tots, pwede kang, oo, pwede kang umano doon, magbanking-banking. Okay. So ito na, ito na. Congratulations sa mga taga Phase four. Sa tulong ng ating uh, poging driver si Kuya Tots. Ayan oh. So kanya-kanyang gawa doon sa unahan, may kanya-kanyang bungkal, pundasyon. Oh, may tambak ng uh, ano dito. So sa mga taga rito, huwag niyo rin pong kalimutang mag-subscribe para sa development ng ating area dahil tayo-tayo po lahat ay makinabang. Okay. So ito na po yung kanyang materyales. Okay, dinideliver na. Ito po yung mga dati pa, nung wala pa yung, hindi pa nakababa yung truck dito, mano-mano po yan. Doon po yan galing sa taas pa. So ang bigat, grabe. Halos doble ang gastos kasi ang isang truck, one five ang hakot. Tapos yung bayad pa sa buhangin, two thousand, halos doble po ang gastos sa hakot. So ngayon, napakaginhawa na, maliwanag na. Okay? Ito na, nakapasok na yung truck. Okay? Ito na. Ayan, maraming salamat sa mga tumutulong magbungkal dito sa area namin. Okay? Yes. Ayun na, ayun na. Maraming salamat. At nakapasok na. Congratulations! Iikot po muna yan. Okay? Yan na. Ang ganda na ng resulta. Kahit ganito pala po ay aming kalsada, bato-bato, pero napaka-successful na po ito. So, ayan na. Hindi na po kami mahirapan guys. Maraming salamat sa tumutulong. Lalong-lalo na kay Kuya Sani, kay Kuya Ramsey, kay Busing.
Pumantay na yung mga bato ah.
Ah, ito na, ganda na daanan, no? Swak na swak yung gulong. Ito na. Mabilis na ang development sa area natin. Okay. Ayan, oh. Ayahay. Ayan. So at least malapit-lapit na. Dito na lang sa bungad. Ito, oh. Ayan, okay na. Balik na. Tapos na. Okay, so napakalawak po yung aming area dito. Yung area namin, binubuksan ito, itong April lang. Wala pa, talahiban pa lang ito. Tapos, na-discover ng ating kasamahan, dinala kami dito sa area. So, grabe pasalamat namin. Okay. And, uh, ito paano, nagkaroon tayo dito at maputol na yung sumpa sa pagrerenta. Grabe. Buong twenty years ko, doon napunta yung, halos doon napunta yung aking pinaghirapan, kakaupa. Pinakamababa, tatlong libo. Kung mayroong dalawang libo, isang kwarto lang. Common pa yung ano, lutuan. Ayun, oh. Okay. So, maginhawa na po yung ating area dito. Ayan na. Yan, doon po nila dineliver. Yan, lapit na lang. Samantalang noon, hirap na hirap kami. Diyos ko po, grabing parang sinusumpa namin dito. Pero ngayon, pinapalitan natin ng ginhawa yung ating sakripisyo. Kasi lahat kami dito tulungan. And of course, sa aming partner dito, M J S, ayan po. Dito po kayo mag-order ng materialis ha. Sila lang po ang pwede rito kasi sila po yung tumutulong dito. M J S Hardware Trading. Okay. Ito, bibong-bibo na po dito. Yung iba, kakabit ng uh, linya ng kuryente. Ito, nagde-deliver ng mga materialis. Okay. Yung iba, nag-aayos, nagpa-finalize ng daanan. Kasi ito po ay naka-blueprint na po ito. Sinusundan na lang namin. Kasi pang-executive po yung area natin. Okay, dito po sa area na ito, five hundred square meter. Ito po ay ang uh, maging dako ng uh, kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Okay, nakalaan po ito dito. Tapos yung uh, area ng, meron din po doon sa taas, bago bumaba, andun din po yung uh, church ng Islam. Andun po yung mosque.
Okay, so ano na po dito? Napaka-progressive na po ang ating area mula nung binuksan ito. Okay, ilang ano lang, ilang taon lang ito. Lalo na kung fully cemented na yung ating mga kalsada. Kahit yung main road lang. Okay, panalong panalo na. So ayan guys. Oh, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Bilang sponsor na rin po sa aming area. Malaking tulong na po yon. Okay? So dito lang po muna tayo. Maraming maraming salamat.